Hello guys, magandang araw po. Uh, problema ba kayo sa inyong mga salamin o lalong lalo na sa inyong mga helmet na marami ng gasgas at saka kuminsan ay malabo na mag makita yung kalsada? So simple lang guys. So kukuha ka lang kahit anong brand ng toothpaste, kuskusan mo lang ito. Ha, susubukan natin. Kukuha ka ng mga kahit anong klaseng toothpaste. Yan. Then kuskusan natin yan. Yung porsyon ng salamin. Uh, lahat ng bahagi ng salamin ng helmet. Yan. Kuskusan ng maayos lahat ng porsyon. <clears throat> Yan, kuskusan mo yan lahat. Pati yung mga gas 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 yan, maging kristal yan. Yan. Kahit anong klaseng toothpaste, pwede. Then pati sa loob, lalagyan din para yung medyo malabo dun sa loob ay magiging malinaw din. So hayaan mo na mga few minutes. Then so yan, yan ang magiging itsura niya. Kuskusan natin ng toothpaste. Yan. Yan, kuskusan na maayos. Kasi kung may mga tigas na bagay guys, ay kuskus mo, lalo po masira yung kanyang kwan. Marami pong mga gas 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 gas. So dito naman tayo sa loob. Lagyan naman natin ng para labas loob. Paglagay natin ng toothpaste. So mahirap dukutin po sa labas. So yan. So kuskusan ng maayos para yung medyo yung mga gas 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 ay lalo pang sumisiksik.
Yan. Then ito na ay medyo nababad-babad lang sa konti. Kuskusan pa natin ulit. Yan. Kuskusan na lang, kuskusan. Then kukuha ka ng pangkuskus na matila na malambot. Then yan ang pangpahid mo sa salamin. Kuskusan mo ng maayos para matanggal yung, at saka kung matuluan ito ng ulan ay hindi siya nagadikit. Gatulo lang yung ulan, tuloy-tuloy lang tulo niya. Kasi yung iba, kapag umuulan, lalo pa nagamarka yung ulan dyan sa salamin. Kaya kung minsan di mo makikita yung kalsada. Pero ito guys, kapag may toothpaste na yan, tuloy-tuloy na diretso yung ay, hirap dukutin. Ah, yan na, kintab na siya. Yan. Kaya huwag tayong kukuskus ng mga matigas na bagay. Toothpaste lang at saka malambot na tela. So pwede na. Hmm. Sa mga side mirror ng motor natin, pwede rin. Kaya kung minsan mapatakan ng hamog ay hindi mo na makita yung kasunod sa iyo. Kasi na nababalutan na siya ng ulan. Pwede rin gamitan natin ng toothpaste. So, so yan na guys. So, maraming salamat. Yan, kintab na siya. Nawala na yung, hindi ko na maklaro yung mga gas-gas sa salamin. Yan. So marami, sana makatulong ito sa inyo at maraming salamat sa mga panonood. Magandang araw po sa ating lahat.